Kayo ba'y binayaran para makapiling namin ngayong gabi?
Chuper!
Ano naman yung pakulo mo?
<laughs> Water lily.
Water lily. Tinutubuan ka na ng ano eh.
<laughs> Tinubuan na ako ng ano, baka bukas may lumot na yun, <laughs> videographer. Nako, ito nga mga kabatang helmet. Diyos ko. Marahil napanood nyo na yung halos 1 hour, no? Na speech ni Tatay Diggs.
Nagmura ba?
Oo. Hindi mawawala yun. Trademark yung videographer eh.
<laughs> Kulang ba?
Pero, <laughs> ha?
Kulang pag wala.
<laughs> Oo, parang walang thrill. Pero ito nga mga kabatang helmet, hindi nyo pa napanood yun namang speech ni Mr. Harry Roque.
Ay, nako.
Pero bago yan, si Attorney Vic ang nauna.
<laughs>
Sumunod naman si Mr. Harry Roque or Attorney Harry Roque.
Ah.
So ito mo, sabi.
Talaga?
<laughs> So ito muna mga kabata helmet, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and the tiny bell. <laughs> At ang tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan sa sausawan namin ni Videographer. Videographer!
May tubo ah.
<laughs> Ganda yan. Nako, si Love si Mais, Videographer. Hindi na makakapaglaing, hindi na makakapag-windmill, makakapagpa-water lily na yan.
Ah. Ano? <laughs>
<laughs> Nako, ito nga mga kabata helmet. Panoorin nyo muna yung speech po ni Mr. Harry Roque.
Of Cebu! Bago ko magsimula, meron akong tanong sa inyo. Kayo ba'y binayaran para makapiling namin ngayong gabi? Kayo ba'y nagbebenta na inyong lagda dyan sa PI na yan? Sabi ng mga ilan dyan sa Malacanang, laos na raw ang mga Duterte. Totoo ba yan? Sabi ng mga ilan dyan, kaya raw nila pabagsakin ang VP Sara Duterte. Totoo ba yan? At sabi ng iba dyan, mananalo daw ang Tambaluslos kung hindi presidente, prime minister. At sabi ng iba dyan, dahil kailangan daw natin ng Tambaluslos, kinakailangan baguhin ang saligang batas. Tama ba yan o hindi? Mga kaibigan, ngayong pong araw nito ay ika-25 araw ng Pebrero. Araw kung kailan ginuginita natin ang paghimaksikan ng mga ordinaryong mamamayang Pilipino sa EDSA. Nanguna rin po mga Cebuano sa labang ito, nanindigan para sa demokrasya at para sa kalayaan.
Huwag mo natin kakalimutan ang ating kasaysayan. Ang unang-unang gagawin na mga nais magpasasa sa posisyon para magpayaman, para manatili sa pwesto, para pagkakitaan ng gobyerno, ang unang-unang gagawin, lalapastanganin ang saligang batas. Tama o hindi? Kaya nga po, nung nagkaroon ng peking initiative na ito, na PI talaga, hindi ko nasasabihin ko anong PI dahil ito ay prayer rally. Bahala na si PRRD mamaya. Kaya po nila sinimula ng PI dahil nais nilang maulit muli ang madilim na kasaysayan, isang gobyernong nagpapayaman, isang gobyerno nagpapasasa sa kapangyarihan. Papayag ba tayo? Cebu, maninindigan ba kayo? Mga kaibigan, marami rin akong naririnig na kami daw na tumitindig dito sa entablado laban sa PI na yan. Sabik lang makabalik sa kapangyarihan. Unang-una, hindi po namin kasalanan na naluklok ng 32 milyong Pilipino bilang vice-presidente ang Inday Sara Duterte. Hindi po namin kasalanan na nanatiling ang tiwala ng taong bayan sa mga Duterte. Pero isipin natin kung bakit, para maintindihan ng tabaluslos kung paano namahal ang pamilyang Duterte sa Pilipinas. Unang-una, wala pong kasinungalingan. Wala pong magarbong pangako. Ilan lang ang binitawang salita. Krimen, pagkain, trabaho. Wala na pong iba pang pangako. Nagawa ba yon o hindi? Nagawa ba yon? Pero pinakaimportante, meron pong isang salita. Kapag sinabing, I hate drugs, I will not take drugs. Masasabi ba nila yan? Kayo ha? Huwag kayo magpupulburon. Masama yan. Pag kayo nagpulburon, pabale-baletong ang desisyon nyo para sa bayan. Anong nangyari? Isang taon pa lang ang nakakalipas. Ang sabi ng isa, hindi ko kinakailangan ng charter change para umunlad ang Pilipinas. Isang taon pa lang ang nakakalipas, ano na naman ang sinabi niya nung nakalipas na linggo lamang? Kailangan natin ng charter change. Pulburon o hindi?
Anong sabi niya nung nakalipas? Ang China ang pinakaimportante nating kaibigan. Ano ngayon ang sabi niya? Ang China ay binubuli tayo. Pulburon o hindi? Ang sabi niya nung nakalipas, si Vic Rodriguez ang pinagkakatiwalaan ko bilang Executive Secretary. 2 buwan pa lamang, nawala na ang Vic Rodriguez. Pulburon o hindi? Magtataka ba sila kung bakit hinahanap-hanap ngayon ang Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil siya merong isang salita? So mga minamahal kong Cebuano, sino ngayon ang pinakamahal na presidente ng Republika ng Pilipinas? Hindi ko kayo naririnig! At sino ngayon ang susunod na presidente, hindi Prime Minister ng Pilipinas? Ang pagmamahal po ng tao, hindi nakukuha sa gimmick. Ang pagmamahal ng tao, hindi sa pagmumudmod ng bigas na galing din naman sa taong bayan, linagyan pa ng pangit nilang mga muka. Mas masarap po yung bigas na walang pangit ng mga muka dahil hindi namin kinakailangan ng imahe ng tambaluslos sa kakainin namin bigas. Ang kailangan namin, yung pinangakong 20 pesos sa kada kilong bigas at hindi ang pinamumudmod na bigas na may muka ng tambaluslos. Sa'yo na yan. Lamunin mo yan. Pero prayer rally ito, ano ba kayo? Nakalimutan ko na na prayer rally ito. Sorry po ah. Pwede bang tayo magdasal? Tayo po tayo lahat at tayo po'y magdasal. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataon na kami po'y nakapagtipon-tipon para itaguyod po ang aming saligang batas. Nakasaad po sa saligang batas na kayo ang aming tanging Panginoon at sa inyo po kami nagtitiwala. Pinagdadasal po namin ang aming bansang Pilipinas, ang napakagandang bansa na sa kanyang humi at ganda, ang mga dayuhan ay nahalina. Pinagdadasal po namin ang mga nagugutom, ang mga biktima ng karahasan, ang mga biktima ng bengador na gobyerno na ngayon po ay nakaupo sa Malacanang.
Patawarin niyo po kaming nagpabudol ng isang leader kapag binigyan ng pangalawang pagkakataon, gagamitin ng Panginoon ang pagkakataon na yan, linisin ang kanilang mga pangalan. Hindi nangyari. Nangako ng 20 pesos sa kilo na bigas na ngayon po ay malapit nang maging 60 pesos kada kilo. Pinagdadasal po namin ang mga naghihirap na mga Pilipino, ang mga nagugutom na mga Pilipino dahil sa mga pangako na wala pong katuparan. Bigyan mo kami ng pag-asa and bless us, our Lord, knowing that you will not forsake us. We pray for our President. May he be filled with your Holy Spirit. We know that there is nothing hopeless in your name. We pray for a miracle. We pray that he be enlightened. We pray that he be liberated from the clutches of those whom we did not give any popular mandate to, but are now leading this country. We pray above all that we restore unity and faith in our government. Dahil alam naman po namin na ang gusto niyo pong mangyari, ang mga gutom, mabigyan ng pagkain, ang mga walang damit, mabigyan ng damit, ang walang tahanan, magkaroon ng tahanan. We love you, O Lord, and we ask you, please bless the Philippines. Bless our president. Give him enlightenment and the strength to break away from the forces of evil. We pray for the Dutertes. We pray for the former president who now stands as a symbol of unity of this country. And we pray for the beacon of hope that you gave us in the person of Vice President Sara Duterte. Protect her from all evil, especially from the plottings of the tambaluslos of our land. All this we pray in the name of Jesus Christ, our Savior. Amen. God bless you, Cebu. God bless you, Philippines!
Akala ko ba EDSA Prayer Rally? Bichuga
Prayer rally ba yun?
Oo nga eh. Pero nung pagpasok pa lang ni Mr. Harry Roque, nakaramdam na ako na parang, eleksyon na ba?
Puot na puot eh.
<laughs> Ha? Puot na puot ba?
Oo.
Samahan pa ni Kuya Will, bigyan ng jacket yan! Akala ko talaga, ano, Bichuga Per, nanonood ako ng game show.
Oo.
Paano kaya kung si Kuya Will naging senador?
Eh di bigyan ng jacket yan. <laughs>
<laughs> Bigyan mo ng jacket yung mga nagugluta. Oo nga pala, Bichuga Per, may rebat na si Mariel.
Mm. Oh.
Hindi daw yung gluta.
Ano?
Vitamin C daw. Kahit ano pa yan. Basta drip at doon ginawa sa Senate premises, ganun din yon, di ba?
Ang pinag-uusapan, yung lugar kung saan ka nagpa-drip, ateng.
Yung action na doon ginawa. Kaya nga, te! <laughs> Ba't hindi ka na nagpa-drip habang nagla-live selling kayo, di ba?
Oo.
Mm.
Oh, ito nga mga kabatang helmet, yung kay Mr. Harry Roque. Umpisa pa lang, Bichuga I love Cebu! Sabi niya, I love Cebu.
Oo. Parang wala namang sumigaw.
Ha?
Parang wala namang sumigaw.
Hindi ba nabingi lang tayo, Bichuga? <laughs> Pero ayun na nga. Sabi niya, bayaran ba kayo?
Hindi!
Oo. Eh di ba lagi natin naririnig yun kapag kampanya? <laughs> Eh alam ko rally, prayer rally.
Oo. Eh kung nandun ako, sige. Kunwari ikaw si Harry Roque.
Oh, sige, sige. Ah.
Sige.
Oh, bayaran ba kayo?
Hindi! Ikaw, bayaran ka ba?
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Nakakaloka. Pero ayun nga, mga batang helmet. May ganong pabana, may hugot talaga.
Oh, malamang babalik ko sa kanya.
Ha?
Oh.
Ay, babalik ko. <laughs> Paano kaya no kung may sumigaw din na, hindi!
<laughs>
Eh, ikaw! Parang may gano'n, no?
Bayaran ka ba?
Hindi ko alam! <laughs> Hindi ba ako 50-50? Pero ito nga mga kabatang helmet, sinabi din niya doon yung mga may ano daw, Bichuga sa papirma na naman, yung sa PI.
Oh.
Yung PI na yan, hindi na matapos.
Parang mura naman atang datingan niya. PI yan.
People's Initiative, Bichuga. Kaya PI din talaga.
Ah.
Oh. Eh, nakakaloka, may nabalitaan nga ako, Bichuga eh.
Mm.
May mga nagpuntahan daw sa Kapitolyo. Hulaan niyo kung saan Kapitolyo yan, mga kabatang helmet.
Saan yan?
Basta, si Nech Ite talaga daw, dumagsa daw yung mga tao dahil may pa 2,000.
Tapos? Ay, wow! Saan naman yan? Punta tayo dun.
Basta, huwag kang ganyan, Bichuga, kapalit nun, pirma mo.
Ah?
Para sa PI nga yan.
Hindi ba yung libre?
Ha?
Libre.
<laughs> Libre.
Kala ko libre.
Pero ito nga mga kabata helmet, ayan ha, napakinggan niyo naman yung speech ni Mr. Harry Roque. Pero, ha?
Oh, The Rock. The Rock.
Andara?
Rock, Rocky. <laughs> Rocky.
Ano yun?
The Rock.
Rocky 5! <laughs> Sylvester Stallone. Pero videographer, nakakaloka lang talaga ha.
<laughs>
Feeling ko talaga, kampanya talaga yung iba yung dating mga kabata helmet.
Oo. Iba ang vibes niya.
Pero baka ako lang naman nag-iisip to kasi alam niyo naman, marumi utak ko minsan. <laughs>
Mali ka lang intindi.
Oh, mali ako ng intindi. Minsan tamang hinala din naman ako.
Oh.
So, ayan nga mga kabata helmet. I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo dyan sa mga nag-speech. Marami pa yan, videographer.
Oo, masaya naman sila.
Pero pinakamatindi talaga yung speech ni Tatay Diggs.
Ay, oo.
1 hour halos.
1 hour.
1 hour? <laughs> Kapampangan, may Kenny. <laughs> Oo, may ex ba?
1 hour.
Pero yung kay Baste Duterte rin. Nako, doon na nagsabi na mali-mali daw yung subtitle natin. Excuse me po, hindi po sa akin galing yan.
Sorry. Pasensya na po.
<laughs> Automatic.
May iba pong nag-ano.
May iba po naglagay ng subtitle. Automatic po yan kung saan nakuha yung video. So, ayun nga mga kabatang helmet tayo. Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Diyos ko, nakakaloka talaga, no? Ano kaya tong issue na Tinatakpan.
<gasps> Meron na naman.
Diba? So, ayan na. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Bukas talaga may lumot na ako.
Oh. Uy, nga pala.
<laughs> Oh.
Sabi ni Mame, lilipad daw si Tatay Digong nyo sa March.
Oh. Saan? Si Tatay Diggs?
Oo.
Saan punta?
China lang naman.
Oh, talaga?
Oo. Ewan ko saan niya nasagap.
Saan? <laughs> Wow, may satellite ah.
Oo.
Talaga? Sa China?
Oo. Totoo ba yun?
Kayo mga batang helmet, totoo ba yun? Nabalitaan niyo na ba yun?
Oo, gulat nga ako eh.
Bakit daw lilipad?
Oo.
So, abangan natin yan mga kabatang helmet ah.
Ba't lilipad?
Kaya nga eh. Sabi ko nga sa buhay niyo naging helmet.
Ano meron? Baka naman mamamasyal to naman eh.
Oh. Ay wow, pasyal. Ha? Saan? Hong Kong Disneyland?
China.
Saan?
O, China nga!
<laughs> Sa China mismo. So ay mga batang helmet ah. Sabi ko nga sa buhay niyo naging helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Pigilan natin siya.
Bibigyan ko siya water lily.
Mamasyal.
Teka lang. Magtatanim muna ako, ha?
Hoy! Uy!